Ayan po ang habat, haba.
Balang araw, mabibili kita. Mahulog laang ako.
Haba. Madami pala naman din, eh. Ay, naku po. Kami umikot pa doon dati. Papunta doon sa ating pinuntahan. Nari pala yung diretso laang. Kaya kami namalengke pa din eh. Yan. Ayos pa ang bunga ng kamastilis din eh. Talagang hindi rin mahilig sa kamastilis ang tao dito.
Sawa na sila sa mga gayan. Nasa Enchanted na tayo.
Enchanted No Kingdom.
Dati siguro itong airport, may runway. Ayan. <laughs> Puta, yung runway, pakpak lang. Gulong lang ng eroplano.
Mga drone.
Yo, pwede. Yala. Yala, yala.
Yeah. Yeah.
Ay, wala.
Pare, ika type kong habulin yung apat na yun.
Walang pula.
Baka.